Sunod-sunod na kalamidad ang naranasan ng mga naninirahan sa Negros Oriental at Negros Occidental. Bukod sa matinding epekto ng El Niño phenomenon, nakaapekto rin ng malaki sa pamumuhay ng mga residente ang pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Kaya ang Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng Executive Minister Kapatid na Eduardo V. Manalo ay patuloy po sa paglingap sa mga kababayan natin sa Negros Oriental at Negros Occidental na naapektuhan po ng mga ganitong uri ng kalamidad. Narito po ang report ni Emma Tiglao.
Ang pangabuhian ginamo dere is sa panguma. Ning abot ang El Nino, nahurot gid tanan. Ning buto na pod ang bulkan, may baha. Nagpatong-patong na gyud ang mga kalamidad gid lugar ha. Alisod gyud, lahi na gyud kumpara sa una nga imuhang normal lang imong panglihok-lihok kay siyempre daghan kang gibantayan, bantay pas bulkan, bantay pa sa baha. Imong tanom pod, wala pa kay kasurvive hantod karon sa init. Lahi gyud.
Ito ang kalagayan ngayon ng mga residente ng mga barangay na sakop ng Canlaon City. Maging ang mga nasa lokal na pamahalaan ay aminado sa matinding epekto ng El Niño sa naturang lugar.
Una bis, walang trabaho ang tao. Kasi yung mga nasa sugarcane natin, tumigil talaga. Walang galawan yung mga planters natin.
Bago pa man pumutok ang Mount Kanlaon, ay inaprobahan ng Sangguniang Panlalawigan ang deklarasyon ng pagsasailalim sa State of Calamity ng Negros Oriental sa kanilang regular na sesyon ayon sa rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Umakyat na sa 240 milyong piso ang pinsala sa agrikultura sa lalawigan dahil po yan sa tagtuyot. Sa pagpapatuloy ng isinasagawang lingap ng Iglesia Ni Cristo para sa mga naapektuhan ng El Niño at ng pagputok ng bulkan, ang mga kababayan natin sa Negros Oriental at Negros Occidental ang nakinabang sa pagkakataong ito.
Ang mga area po ng Tayasan, area po ng Canlaon, area po ng Sagay, at ang area po ng San Carlos sa bayan ng Calatrava.
Ito po ay ginagawa natin batay po sa utos ng Panginoong Diyos na pagtulong sa mga nangangailangan.
Kining ilang gihatag namo nga mga lingap, dako na ni kay tabang namo.
Wala na po kaming ikapapakain sa mga pamilya ko dahil nahirapan na kami ngayon. Maraming ikatulong po ang binigay ni Igsoon Eduardo Manalo po.
Ang mga tanom namo nangamatay man. Tapos among mga hayupan, mga baka, karabaw, kanding, halos wala na yung mga pagkaon. Pasalamat po ko sa atong Ginoong Diyos nga pirmi ming gitabangan bisag lisod kayo ang panginabuhi karon.
Salamat sa iglesia nga gitabangan ang nga initan sa El Niño.
Sa magkasunod na matinding problema na kanilang hinaharap, ay kaagapay nila ang programang Lingap sa Mamamayan.
Kini dako gini kaayo nga tabang para namo dire.
Sa ating tagapamahalang pangkalahatan.
Kapatid na Eduardo V. Manalo.
Maraming salamat po! Ako po si Emma Tiglao para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.